Noong 3 ng Hulyo taong 1775, sa panahon ng Himagsikang Amerikano, si George Washington ay kumuha ng pamumuno sa Continental Army. Ito ay naging makabuluhang yugto dahil ang liderato ni Washington ay naglaro ng mahalagang papel sa labanan para sa kalayaan mula sa pamamahalang Britaniko. Sa parehong petsa noong 1863, natapos ang labanan sa Gettysburg kasabay ng Amerikanong digmaang sibil. Ito ay isa sa mga pinakamahalagang labanan sa digmaan, dahil ito ang nagsisilbing malaking tagumpay para sa mga puwersa ng Union at isang malaking pagbabago sa tunggalian. Sa wakas, noong 3 ng Hulyo taong 1988, naganap ang isang trahedya ng kamalian ng barkong Vincennes ng hukbong dagat ng US na barilin ang Iran Air Flight 655, na naging sanhi ng pagkamatay ng lahat ng 290 na tao sa loob nito. Itinaas ng pangyayaring ito ang tensyon sa pagitan ng Iran at ng US, at hanggang ngayon ay naaalala pa rin ito bilang isang makabuluhang pangyayari sa larangan ng pandaigdigang ugnayan.